Siya nagbibigay ng stress sa akin.
Ang kapal ng mukha.
Nanay ko dito. Siya talaga nagbibigay ng number one stress sa akin.
Yabang mo naman, Bi.
Legit, hindi ako nagjo-joke, guys.
Talaga ba?
Kahit kay Lord, kinukwento ko siya.
<laughs>
Uy, huwag ka magbibiro. <laughs> Si Raul. Nagmamakaawa na ako kay Lord. Sana hindi naman nakaka-stress yung araw na to pag andyan yung nanay ko.
Parang gusto mo akong pakuha kay Lord, ah.
Hindi naman.
<laughs>
Minsan siya na talaga na pumipindot ng anger mode ko eh.
Ay, gusto niya na pakuha kay Lord.
Uy, si Raul ko.
<laughs>
Kusang pumipindot si anger pag yung nanay ko yung nandyan eh.
Kukuha na daw niya ako kay Lord.
Uy, yung mga mama.
<laughs>
Si Bading. Nanonood pala live si Hayden. Nakikitawa doon sa labas mag-isa. Sabi ko dito na lang siya makitawa.
Loko to ah. Papakuha ako kay Lord.
Buo.
Ba't ako kinukwento mo? <laughs>
Tapos yung sabi ko, sobrang bait na nanay ko talaga. Lord, wag mong kukunin. Okay, I think ito na yung ayos ko. Nanatamad na po ako. Si Madam Inutz talaga. Bakla, hindi si Madam Inutz yan.
Hoy, hindi ako si Madam Inutz. Kayo talaga, maitawag niyo lang sa akin.
Ayan, basta may ganyan na ako.
Mas maganda po sa akin yun.
Hoy! Ayan. May lampas pa yung mga
Mas maganda po sa akin yun si Madam Inutz. Kayo talaga, oh.
thank you for your... Guys, breakouts ko ngayon. Nakikita. Bakit ang daming tao dito sa kwarto ko? Bakit dito lahat nag-aayos?
Ito may magandang lightning, oh.
Lightning? Bakit lightning?
Lightning. Lightning McQueen.
Lightning?
Balighting.
Ganang i-above. Malamang.
Malamang maganda nanay.
Magla-live ba akong pangit ako? Charis.
Wala.
Nanonood si Bestman.
Si Sarap lumabas.
Ilalayag ko ito.
Hi, Bal.
Malamang maganda ako, Charis. Maganda anak, maganda nanay.
Stress na. Huhuli niya na talaga yung gigil ko, guys. Pakipindot na si Anger. Please.
Talaga ba?
Nahuhuli na niya yung kiliti ko.
Oo, oo daw. Kinukwento na nga ako kay Lord eh. <laughs>
Sira ulo talaga to. Ano ba yan? Ang dami niyong alam. Maganda ba si Therese? Si Therese ay ang aking pet peeve. Dahil kaugali ko siya. Ay, GM. Mukha ba akong si GM na?
Hoy! Hindi! Anong bala ba yun? Buang! Bye! End live! Bye! End live! End live na ako, guys. Ang dami yun na nalalaman. Okay. Magpapaiba muna ng hair. Ito na yung last time na makikita niyo yung blonde ako. Fyangi. Out na ako.
Yung pasuot nga.
Ay!
Yan na.
Joke lang, hindi pa pala.